Excuse me po.
Ang dami in-order ko eh. Ah, grabe, may pizza pa S N R O. Bakit?
Wedding anniversary ni Mama.
Ay! Sabi, ikaw na mag-order ha.
Ah, McDonald's. Ha?
Hindi ko alam.
Sige.
Ano lang, tama lang.
Okay.
Bilhin mo.
Oh, sige.
Hatok mi hatok sabon-sabon day.
Ano lang.
Okay. Sige po. Let's go. Ako mag-order. So, di alam ni Papa. Nadadamihin ko kaya magugulat siya. Kaya mga niyo guys. Max Saver, Max Saver. Ito, ah, uh, ilan ba sila, Papa? O kaya, ah, uh, ito. Kaya, regular lang. Order. Order, tapos, sa pa, akala niya, akala niya, konti lang order ni Papa. Tapos, ah, basta, basta damihin na natin to. Bahala na. Ubusin na natin <laughs> pera ni Papa. Mock float ako to, large. Large mock float. Isa nito. Ano pa kaya, ah, uh, dami kong in-order, patay ako ni Papa. Bahala na. Hindi alam kasi ni Papa na wedding anniversary. Kaya yun yung panglaban ko. Yan, yung ano yan. Check out na lang tayo. Pero si Papa, pag magalit sa akin, sasabihin ko may wedding anniversary. Kaya hindi na siya magalit sa akin kasi hindi niya pa alam eh.
Sabi ko patay.
Kaya yun yung panglaban ko kay Papa. Kaya yun na. Ano, kalimutan ko pala sabihin sa inyo na ano, nag-order ako ng pizza, di din alam ni Papa kaya
Oh, banana ka?
wala, madami akong in-order eh. Ayun no, madami kong in-order.
Ay, banana ka?
Madami kong in-order oh. Watak-watak no. Madaming order tol. <laughs> Pagalitan yata ako ni Papa dito. Sige na.
A few minutes later.
Excuse me po.
Ang dami in-order ko eh.
Ha?
Wala eh. Ang grabe in-order ni Iyo, tingnan nyo.
Meron pa nga ako pa eh.
You know?
Meron pa nga ako eh. Meron pa nga ako pa eh. Pa.
Ano nangyari sa iyo? Bakit? Ano? Bakit ang dami in-order mo?
Akin na yung sundo pa.
Bakit na naman?
Basta, meron pa. Meron pa. Magugulat ka. Yes. Kasi ano ba yan?
Yan ah. Pagkain talaga nito, bulo talaga nito. Bakit ang dami siyang in-order? Ah, grabe, may pizza pa S N R O.
Di ba't ang dami ano mo, Bi?
Hindi mo ba alam pa?
Bakit?
Anniversary ni Mama.
Ay!
Ano ba si Papa?
Ang kaya ako tama na order, oh.
Kaya pala.
Pina-food panda namin to ni Mama.
Grabe. Ba't di sinabi mo ah? Sige, okay lang yan. Kain ah. Sige. Kidding pala eh.
Ano? Dami, oh.
Sige, banat ah. Ito oh.
No? Pizza.
Oh. Ah, grabe. Ang dami pagkain oh. Grabe sa iyo yun.
Ano? May pizza pa ako.
Ah, mama. Ano pala?
Ano mga kabog?
Hindi ka nagsabi kanina ma kung ano.
Oh, dami ah.
Grabe. Eh, budol ka rin eh.
Ay, no, tingin nyo, oh. Yan.
Sabot mo pala si mama ah. Sige lang, okay lang yan. Kain ah. Anniversary pala namin ng asawa ko guys. Sige, banat. Oo.
Papaya, papaya.
Ano, busog ba lahat?
Banana, banana,
Busog na, busog.
Happy anniversary, ma.
banana, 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 papaya, papaya.
Ay, salamat, Bi ah. Kalimutan ko talaga eh. Buti na lang, andito yung baby ko, si Ion.